Napansin mo bang panay kamot ng alaga mo? O kaya, may mga maliliit na kagat sa paa mo tuwing gabi? Baka hindi mo alam, pero baka may garapata o pulgas na sa bahay mo. At kung iniisip mong imposible silang mawala, well, hindi yan totoo. Kasi sa video na to, ituturo ko sa iyo ang mga natural, epektibo, at ligtas na paraan para tuluyang mawala ang mga pesteng yan, kahit wala kang ginagastos sa mamahaling kemikal. Kaya huwag kang aalis, dahil pagkatapos mong panoorin to, baka tuluyan ng gumanda ang tulog mo at mas gumaan ang buhay ng alaga mo. Ang garapata at pulgas ay hindi lang simpleng istorbo. Sila ay parang mga mini vampires, sumisipsip ng dugo ng alaga mo at minsan pati ng tao. At ang masama pa, mabilis silang dumami. Alam mo bang isang babaeng garapata ay kayang manganak ng higit 1,000 itlog? At yung mga itlog na yon, pwedeng tumagal ng ilang buwan bago mapisa. Kaya kahit nilinis mo na ang bahay mo isang beses, kung may natirang itlog, babalik at babalik sila. Kadalasan, nagmumula ang garapata sa mga lugar na madumi o mamasa-masa, o sa mga hayop na nakakasalamuha ng alaga mo, gaya ng ibang aso o pusa sa labas. Pwede rin silang galing sa mga damuhan, basahan, o kahit sofa mo mismo. Ang mga pulgas naman, gustong-gusto nila ang mainit at maitim na sulok, tulad ng likod ng kama, ilalim ng carpet, at mga bitak sa sahig. Kaya kung minsan, kahit malinis ka na, kung hindi mo mahanap yung pinagtataguan nila, babalik pa rin sila. Unang hakbang, general cleaning. Oo, ito yung pinaka-basic pero pinaka-importanteng step. Linisin mo muna ang paligid bago mo gamitin ang kahit anong natural remedy. Mag-vacuum sa mga carpet, sofa, at mga sulok ng bahay. Labhan ang mga kumot at unan ng alaga mo gamit ang mainit na tubig para mamatay ang itlog at larvae ng pulgas. At kung kaya mo, ibilad sa araw ang mga ito, dahil hindi talaga nila kaya ang init. Ngayon, gumawa tayo ng natural anti-flea spray. Kailangan mo lang ng isang parte ng apple cider vinegar, isang parte ng tubig, at optional, ilang patak ng lemon juice o lavender oil. Ilagay sa spray bottle, haluin, at i-spray sa fur ng alaga mo, pero iwasan ang mata at ilong. Maaari mo rin itong i-spray sa mga sulok ng bahay at sa dog bed. Ang vinegar ay natural repellent, ayaw na ayaw ito ng mga garapata at pulgas dahil sa amoy at acidity nito. Next, kung may carpet ka o sofa na di madaling labhan, gamitin ang baking soda at asin. Ihalo mo lang ang isang cup ng baking soda sa isang cup ng asin. Ibudbod sa carpet at sofa, iwan ng mga 8 hanggang 12 oras, tapos i-vacuum.
Ang combination na to ay nakakatuyo sa itlog ng pulgas, kaya hindi sila mapipisa. Super simple, pero sobrang epektibo. Kung gusto mo ng natural insect repellent, subukan ang neem leaves o neem oil. Pwede mong pakuluan ang neem leaves, palamigin, at ipanglinis sa balat ng alaga mo gamit ang basang pamunas. O kung neem oil, haluan ng kaunting tubig at konting sabon bago i-spray sa paligid. Ang neem ay kilalang natural insect killer na safe para sa pets. Isa pa sa pinaka-natural, lemon water spray. Pakuluan ang hiniwang lemon sa tubig, palamigin, at ilagay sa spray bottle. I-spray mo ito sa fur ng alaga mo o sa mga area na madalas puntahan ng garapata. Ang citrus scent ng lemon ay natural na nakakapagtaboy ng mga insekto. At bonus pa, ang bango ng bahay mo. Ang sekreto talaga sa pagpuksa ng garapata at pulgas ay consistency. Kahit effective ang mga natural remedy na to, kailangan mong ulitin kada 2 hanggang 3 araw sa unang linggo. Tapos weekly maintenance na lang pagkatapos. Regularly linisin ang alaga mo, i-brush ang balahibo, at i-check kung may garapata. Remember, prevention is easier than cure. Isa sa mga kalaban ng garapata at pulgas ay araw at sariwang hangin. Kung may mga lugar sa bahay mo na laging madilim o basa, buksan mo ang bintana, hayaang pumasok ang hangin at sikat ng araw. Ito ay simpleng paraan pero malaking tulong para mapanatiling walang pest ang bahay mo. Ngayon alam mo na, hindi mo kailangang gumastos ng malaki o gumamit ng kemikal para mapuksa ang garapata at pulgas. Ang kailangan mo lang ay disiplina, consistency, at mga natural na sangkap na meron ka na sa bahay. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share. Para makatulong din sa iba na may parehong problema. Ako nga pala si Random Knowledge TV, at tandaan mo, ang tunay na malinis na bahay ay yung ligtas para sa'yo, sa pamilya mo, at sa alaga mo. Salamat sa panonood, at kita-kits sa susunod na video.